Nagtuturo po ba ang Biblia na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan? Ang sabi po kasi sa John three thirty-six, ang sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi sumusunod sa Kanya ay hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan, kundi mananatili sa Kanya ang galit ng Diyos. Sa English po, whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. Ano po ang ibig sabihin ng whoever does not obey the Son? Ibig po bang sabihin nito, dapat sundin natin lahat ng inutos ng Panginoon and kung hindi natin siya susundin sa kahit isang utos man lang, impyerno ba ang punta natin?
Wow, that is really hard.
Yan po ang lilinawin natin sa video na ito. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Ang ibig pong sabihin ng hindi sumusunod sa anak dito sa talatang ito ay ang hindi pagsampalataya sa kanya. Ito po ang pagtanggi sa utos ng gospel na manampalataya sa Panginoong Jesus. Ngayon, paano po natin nasabi? Yun po ang binanggit sa unang bahagi ng verse. Whoever believes in the Son has eternal life. So sinasabi lang po ni John sa huling kalahati ng verse kung anong mangyayari kung hindi ka susunod o sasampalataya sa anak. Kung aatras po tayo ng ilang verses, makikita din po natin sa John three verse eighteen ang katotohanan ito. Ang sabi po doon, ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan, ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na dahil hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. So ang pag-disobey o hindi pagsunod sa anak ay pagtanggi, paglaban o pagtuligsa sa panawagan na sumampalataya ang isang tao sa Panginoong Jesus. Kung hindi ka susunod sa mensahe ng mabuting balita na si Kristo ang dapat sampalatayanan, nananatili po kayo sa paghatol. Ganito din po ang sinabi ni Pablo sa mga taga-Tesalonika. Sa Second Thessalonians chapter one verse eight, ang sabi po niya, sa pamamagitan ng naglalagablab na apoy ay maghihiganti siya sa kanila na hindi nakakakilala sa Diyos at sila na hindi sumunod sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Mababasa din po natin itong obedience sa gospel message sa Romans ten verse sixteen. Ang sabi po, but they have not all obeyed the gospel, for Isaiah says, Lord, who has believed what he has heard from us? Nasusunod po natin ang gospel kung sinasampalatayanan natin ang nilalaman nito. At ano po ang gospel? Sa First Corinthians fifteen verse one, pinaalala po ni Pablo sa mga taga-Korinto ang gospel o mabuting balita. And makikita po natin ang nilalaman nito sa verses three to eight, mula po sa kamatayan ni Kristo hanggang sa muli niyang pagkabuhay. Ito po ang mga katotohanang dapat panghawakan ng mga mananampalataya. Ang gospel po ay hindi lang basta isang mabuting balita na masarap pakinggan. Kalakip po nito ang utos na sampalatayanan ang Panginoong Jesus.
Dapat pa po ba tayong sumunod sa mga inutos ng Panginoon? Siyempre naman po. Pero hindi po ito para maligtas o para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dapat sumusunod po tayo sa Kanya kasi una, mga disipulo niya tayo. Ito po ang iniwan niyang habilin sa mga alagad sa tinawag na Great Commission dun sa Matthew twenty-eight verse nineteen to twenty. Ang sabi po ng Panginoon, kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inutos ko sa inyo. At tandaan ninyo, lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. Mahalaga po ang pagsunod sa mga utos ng Panginoon dahil mga disipulo niya po tayo. Kaya nga ang isang tawag sa atin ay mga tagasunod ni Kristo, di po ba? Pero hindi po ang pagsunod natin sa mga utos niya ang basehan ng kaligtasan natin. Hindi po tayo magiging perpekto sa pagsunod natin kasi nasa flesh pa rin po tayo at may pakikipaglaban pa rin tayo dito. Pero hindi po natin ito dapat gamiting dahilan o excuse para hindi na sikaping sumunod sa Panginoon. Gaya po ng mga sinabi ko na po sa iba pang video, ang pagsunod po natin sa Panginoon ay patunay na mga tagasunod nga niya tayo. Ikalawa, ang pagsunod po natin sa Kanya ay expression ng pag-ibig natin sa Kanya. Sabi po ng Panginoon sa John fourteen verse fifteen, kung mahal niyo ako, susundin niyo ang aking mga utos. And then matapos po ang ilang verses, sinabi niya sa verse twenty-three, sumagot si Jesus, ang nagmamahal sa akin ay susunod sa aking salita. Mamahalin siya ng aking Ama at mananahan kami sa Kanya. So kung mahal po natin ang Panginoon, susunod tayo sa Kanya at hindi po ito magiging mabigat para sa atin. Ikatlo, mas magiging kawangis o katulad po natin ang Panginoong Jesus sa pagsunod natin sa Kanya. Kasi siya po mismo naging masunurin sa Ama. Mababasa po natin yan sa Philippians two verse eight na naging masunurin ang Panginoong Jesus hanggang dun po sa kamatayan sa krus. Ginawa niya po yun dahil sa pagsunod niya sa kalooban ng Ama. Ang sabi po sa John six verse thirty-eight, sapagkat naparito ako mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban ng aking amang nagsugo sa akin. And alam naman po ng marami sa atin yung famous prayer ng Panginoong Jesus dun sa Garden of Gethsemane na, not my will, but yours be done. Kaya kung hindi po tayo sumusunod sa Panginoon, dapat lang po tayong matanong ng Panginoong Jesus nung mga sinabi niya sa Luke six verse forty-six, bakit ninyo ako tinatawag na Panginoon gayong hindi naman ninyo sinusunod ang mga sinasabi ko? So ang John three thirty-six ay hindi po nagtuturo na maliligtas tayo sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi pagsunod po ito sa utos na sumampalataya sa Panginoong Jesus. Gayunpaman, mahalaga pa rin po ang pagsunod sa Panginoon para po sa ating mga mananampalataya. Pero sa pagsunod po natin, huwag po nating i-compare ito sa pagsunod ng ibang mga kapatid. Lagi po nating i-compare ang pagsunod natin sa sinasabi ng salita ng Diyos. Kasi in the end, ang sasabihin naman po ng Panginoon ang mahalaga sa ginagawa nating pagsunod sa Kanya.
Subscribe for more content.